Di napigilang bumuhos ang kanyang mga luha sa mga biyayang kanyang natanggap dahil sa kabutihan na kanyang pinakita nung mga panahon na si Tatay Nardo ay dumaraan sa kanyang matinding karamdaman. Dahil sa kabutihang pinakita niya kay Tatay Nardo, dapat lamang siya na pasalamatan. Noong nabubuhay pa si Tatay Nardo, siya ang gumagawa ng mga bagay na ginagawa sana ng pamilya, kamag-anak o kapatid ni Tatay Nardo. Siya ang nagpapakain, naglilinis nito. Sino nga ba siya? At alamin natin ang kwento ng kanyang buhay. Dito sa Barangay Landayan, San Pedro, Laguna, naninirahan si Ate Sarah sa ilalim ng puno ng akasya. Tagpi-tagpi ang kanyang tahanan at puro tambak ng kahoy ang paligid ng kanyang bahay. Dito siya naninirahan kasama ang kanyang mga anak. Sa kabila ng kahirapan, nagagawa pa rin ni Ate Sarang tumulong sa mga kababayan natin na nangangailangan. Tagpi-tagping yero at di masasabing mga kasangkapan ba ito ng isang bahay dahil sa kalagayan at itsura ng kanyang tahanan. Dala ng kahirapan, tinataguyod niya sa mabuting paraan ang kanyang mga anak. Masaya naman daw silang namumuhay dito, ngunit di talaga maiwasan ang mga dagok at pagsubok sa kanilang buhay. Sa araw na ito, bago lumubog ang araw, naghahanda na si Ate Sarah ng makakain ng kanyang mga anak bago magdilim. Sinisikap ni Ate Sarah na mapakain ang kanyang mga anak sa mabuting paraan upang kahit papano ay hindi maranasan ang pagkalam ng kanilang sikmura. Ngunit dahil sa hirap ng buhay, dumaranas pa rin sila ng matinding kahirapan. Isinalang niya ng maaga ang kanilang bigas upang maaga siyang makapagsaing. At pagkatapos nito, maghahanda na naman siya upang manguha ng kanyang mga paninda para may ibili silang ulam sa araw na ito. Masukal at mapanganib ang kanyang kinukuhaan ng mga paninda niyang gabi. Kinakailangan niya magbota upang hindi matusok ng mga bubog o mga pako na nandito. Kahit gaano kahirap ang buhay, nagsusumikap ang isang inang ito upang mapakain, mapag-aral ang kanyang mga anak. Sinusuong niya ang masukal at madamong gabihan na ito. Dito daw siya kumukuha ng pagkain nila sa araw-araw ng kanilang pamilya. Ang mga gabi na ito ang sumasalba sa araw-araw nilang pangangailangan. Sumasideline sa construction ang kanyang asawa. Minsan may pasok at minsan daw ay wala. Kaya ito ang kanyang paraan upang makatuwang sa gastusin sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Kapag nakakuha na si Ate Sarah ng sapat na ititinda upang makabili ng pang-ulam, itinatali niya na ito. At hindi pa yun natatapos dahil pagkatapos niyang itali ang mga gabing kanyang nakuha, ibinibilad pa ito upang matuyo at sa ganun ay madaling mabili sa kanya ang kanyang mga gabing pinanguha. At kapag naibilad na at natuyo na ang mga gabi, inilalako naman ito ni Ate Sarah upang maging pera. Kahit alanganing oras na, inilako pa rin niya ito upang may maibili daw sila ng ulam dahil tatlong bugkos lamang ang kanyang ibinenta. Sakto lamang ito na pambili daw ng sardinas. Paghahati-hatian na lamang daw ito ng kanyang mga anak at maswerte na daw kung may matitira para naman sa kanilang mag-asawa. Tara po mga kababayan at panoorin po natin ang kabuuan ng kwento ng buhay ni Ate Sarah. Sa araw na ito ay minarapat namin na puntahan ang tahanan ni Ate Sarah upang ipaabot ang mga biyaya na nararapat lamang para sa kanya dahil sa kanyang kabutihan ng kanyang puso.
Magandang hapon din po. Ako po si Sarah Felino.
Ilang taon na po kayo?
Ano po? 48 po.
May asawa po kayo?
Meron po.
Ilang taon na po kayo nagsasama ng asawa niyo?
19 po.
19 years?
Po, 19 years po. Kasi 19 na po yung panganay namin.
Anong trabaho po ng asawa niyo?
Construction po. Minsan wala. Minsan po meron. Kaya tinutulungan ko po.
Kayo ma'am, ano pong trabaho niyo?
Ganito po ang trabaho ko sa araw-araw. Nagtitinda sa umaga, po sa hapon, pagtanghalian saka panggabi.
Paano niyo po nairaraos ang buong maghapon?
Sa araw-araw po na pagtitinda, kasama po ng mga anak ko sa pangunguha. Kasi po, hindi naman po sapat yung kinikita ng asawa ko. Minsan po may gawa, minsan po wala.
Gaano po kahirap ang inyong buhay?
Mahirap po. Kasi siyempre, pag hindi po nagtinda, wala pong kakainin. Kawawa naman po yung mga anak ko.
Yung mga anak niyo po nag-aaral?
Po, lahat. Ano po? Isa po yung ano ko po, grade 11, apat po yung elementary.
May pinagsisisihan ba kayo, ma'am, na ganito yung estado ng pamumuhay niyo?
Meron po, siyempre po. Di ako nakatapos ng pag-aaral, kaya po sinisikap ko na lang na sila naman po yung mapatapos ko. Siyempre po, ayoko maranasan yung naranasan kong hirap na hindi nakatapos. Kahit po sila, mapatapos ko po.
Ate Sarah, maraming nakapanood ng video na nag-help ka kay tatay. Ano, may tanong lang ko, bakit mo nagagawa na tumulong sa kapwa ng walang pag-aalinlangan, gaya ng pagtulong mo kay Tatay Nardo sa kabila ng kalagayan niyo sa buhay?
Kasi po, kami nga po buo, nung nalaman ko po si Tatay Nardo ay walang pamilya, ako na po yung kusang loob po na talagang tumulong din po sa kanya kasi naranasan ko rin po na ay pa walang magulang na ama, nanay lang po, para naman po maramdaman ni Tatay Nardo na meron po siyang pamilya kahit po ako ang maging kapamilya niya.
Ano yung naramdaman mo nung time na tinutulungan mo si tatay?
Masaya rin po kasi kahit papano po nakatulong po ako sa kanya na ano, kahit po saglit lang yung pinagsamahan po namin. Masaya po kung kahit papano nakatulong po ako sa kanya dahil po wala po siyang pamilya talaga.
Nung nawala siya, anong naramdaman mo?
Masakit din po kasi kahit papano po, di naman po sa ano eh, kahit papano po na pamahal na rin po sa akin si Tatay Nardo bilang ama. Talaga pong inisip ko po na siya talaga ang tatay ko na talaga pong kailangan. Gawin ko po yung bilang isang anak na ginagawa po.
Salamat, Ate Sarah, sa pagtulong mo kay tatay, ha?
Opo.
Ate Sarah, kung may kahilingan ka, ano ba yun? Ano bang gusto mo na mangyari sa buhay mo?
Gusto ko lang po na kahit papano po makatapos ang mga anak ko. Saka kahit papano po maayos-ayos din po itong bahay namin kasi hindi po sapat yung kinikita nung asawa ko para mapatayo po ito ng maayos.
Pasensya na po.
Sige lang ate, labas mo lang yung nararamdaman mo.
Mahirap po talaga yung buhay eh. Pero kinakaya na rin po dahil masisipag din po yung mga anak ko tsaka matatalino katulad po nung panganay ko po. Nakakahinayang po kung hindi ko sila mapapatapos.
Bale yun lang ang kahilingan mo, makapag-aral sila at kahit papaano magkaroon kayo ng maayos na bahay.
Opo.
Hindi ba natulo sa loob ng bahay nyo?
Natulo po.
Natulo. Pero talagang kailangan pagtiisan.
Wala pang yero eh.
Bagay yung bahay nila po is butas-butas na ano. Ayan, at yan po yung kwento ng buhay ni Ate Sarah. Ganyan po ang buhay nila sa araw-araw, ano. At Ate Sarah, may ipapaabot kami sa iyong tulong ha. Mula ito sa mga kababayan natin dahil napakabuti daw ng puso mo. Ito yung mga tulong na ipapaabot namin sa iyo. Sarah, ngayon ito yung tulong na pinapaabot sa'yo ng mga kababayan natin. Anong masasabi mo sa mga tulong na yan?
Maraming salamat po sa mga tulong niyo po. Ang dami po nito. Tagal namin kakainin. Maraming maraming salamat po.
Tagal-tagal niyong kakainin.
Opo. Kahit hindi ako magtinda ng isang araw.
Marami yan. Kahit isang linggo, hindi ka magtinda. Napakarami niyan. Tayo ka, Ate Sarah, tingnan mo lahat yan.
Parang nagtatayo ng tindahan. Sa TV lang ako nakakapanood nito eh.
Ngayon, ikaw na mismo yung naka-experience. Tingnan mo, marami yan laman.
Ang galing. Sobrang maraming salamat.
Yung sa kabila, tingnan mo. Meron pa yan sa ilalim.
Ang dami. <laughs>
Ayan, meron po si Ate Sarang isang sakong bigas at walong maliliit na sako.
Sobra. Ito po yung ang daming dilata, oh.
At kumpleto po yan mga groceries, may mga itlog, dilata, lahat-lahat po. Ayan, tatlong karton po yan na punong-puno ng groceries.
Parang abot na mga limang buwan.
Isang buwan daw.
Ganyan.
Isang buwan.
5 buwan. 5 buwan.
Pasalamatan mo sila, Ate Sarah.
Dami po, lagpas pa po ng maraming maraming salamat po sa nagbigay po nito. Daming kakainin.
Masayang masaya si Ate Sarah.
So, salamat po.
Ayan mga kababayan, ayan po ang tulong na ipinagkaloob po natin kay Ate Sarah sa kabila po ng paghihirap na nadanas niya, hindi niya sukat akalain na ganito yung blessings na matatanggap niya. At salamat po sa mga sponsors, ano po, sa nagpaabot po nito. Thank you so much po.
Parang puno na yung bahay namin, no?
Ano? Ayan, masayang masaya sila. Oh.